Ang daming tao mga kaibigan. <laughs> Mali yata itong naispatan natin ngayong araw. Hello. Anya talalaan nyo manang? Ah, bato. Ang kami agala ikan. <laughs> Hinahamon tayo mga kaibigan. So ngayong araw hindi tayo magrarad. Kasi may naghahamon sa atin ng spearfishing mga katuks. Ayan o. Hindi yan makabuelo sa angling sa atin eh. Kaya ngayon mga katuks, subukan niyang hahamunin yung nakamasteral sa spearfishing mga katuks.
Naka-PhD na to.
Time out. Yan, eh, tingnan nga natin kung makapag puntos ka sa spearfishing sa akin.
Naka-PhD to sa spear fishing.
<laughs> Mayabang mga kaibigan, mayabang. Di niya alam mga katuks na before tayo naging angler, yan yung kuwan natin, hilig natin, spearfishing. So yung mga old, old, old videos natin, grabe. Panoorin nyo mga katuks kung paano tayo mag-spear gun. Ngayon papakitaan natin siya mga kaibigan, papakitaan natin to. Hinahamon niya tayo. Pagbibigyan natin, alright? So, yan mga katuks. Yan oh, 100 Turtle Shore. Andito tayo sa may 100 Turtle Shore. Ang lalaking pagong mga katuks, oh, pawikan. Panain ko yan. Panain ko yan. Oh, ang lalaki, ang dami nila doon oh. Oh, dito tayo mismo sa harap ng <laughs> 100 Turtles.
Playa de Cien Tortugas.
Sabi niya yan, matatalo ka sa spear gun sa iyong master. Panahon na para makilala nyo kung gaano tayo kagaling magpana. Yan. Yan guys oh. Oh, dito tayo mag kilaw-kilaw ng rabbit fish mamaya mga katuks.
Let's go.
Masasarap yun. Wala nang set up, set up to. Pana na agad. Let's go guys. Good luck sa'yo men.
Good luck.
Good luck sa'yo kupal. Pahingi ng mandarin.
Amen.
Ito lang oh. Mga ganitong gamit lang oh. Bang! So ang kategorya ng labanan namin mga katuks ay ano? Anong gusto mo? Padamihan? Palakihan?
Kilo at padamihan.
Kilohan?
Kilohan, padamihan.
Paano natin makilo? Wala tayo dito. Wala tayong kiluhan dito. Tansyahin na lang natin.
Yes.
Tapos padamihan.
Yes.
Alright. A fish away? A pana away. Let's go! Oh, let's go! Nag-wide lang tayo ng camera mga katuks para ano, mas masolid yung pagkita nyo sa mga tatamaan natin sa ulo. <laughs> Tingnan nga natin ang galing mo, boy. Alright, unang dive mga kaibigan. All for the glory of God. Amen. A fish away.
Kawanikan na. Sa pool. Bullseye. Yan, rabbit fish mga kaibigan. Woo. <laughs> Woohoo. Wala.
Nandito na tayo. Ito yung huli ko mga kaibigan, no. Huli check, huli reveal. Anong masasabi mo, boy? <laughs> Yan lang yung huli niya mga katugso.
Ang lalaki oh. Oh.
Ang yabang naka PhD eh. <laughs> Tinalo natin guys. Ayan o.
Ang lalaki.
Anong masasabi mo sa master mo, boy?
Seminar kita.
<laughs> Ang dami nating huli. Eh, saan ang huli mo?
Ito, ang laki oh.
Pakita mo nga yung pinagmamayabang mong huli mo.
Oh.
Akin to mga katugso.
Oh.
Oh, oh, oh.
Oh.
<laughs> Ayan sa'yo.
Oh. Oh. Oh, ana, man eh, natinag na.
Ay, kawawa naman. Palakihan, padamihan guys. Wala siyang binatbat sa atin.
Oh.
<laughs> Ay, yan lang.
Oh.
Ang dami mga katugso.
Ang dami oh.
Mahigit na kanyan.
Oh, oh, oh.
Ah, walang binatbat.
Ah! <laughs>
Walang binatbat.
Pinahaba ng pugita mo eh.
Oh, bilangin mo na.
Lang.
Bilangan na to. <laughs> Yan lahat yung huli namin mga katugso. All goods na pang sigang or pang ano yan?
Pang baksiw.
Paksiw.
May ano pa oh.
Sarap.
May kuritas. Oh.
Rare cuts.
Oh.
Hello guys. Natural lang yan.
Nahuli.
Talagang yung kung sino yung
Guys.
pinakamaliit ang nahuli sa ating dalawa, siya yung gagawa ng kilawin.
Di pa guys.
Sarap to na kilawin mga katuks. Ayan o.
Dami kong nahuli guys.
<laughs>
Mas madami nahuli ko. Baka di nyo kilala ang master ng spear gun.
Ang dami mong ano eh. Kilawin mga katuks. Tikman ko na.
Wag muna. Di pa yan natitimplahan.
Yan. Lalagyan na ng kalamansi. <laughs> Ayan o. Ito yung kilawin natin mga katuks. Uy, bakit nilagay mo pati buto?
Buto yan.
Ayan o mga katuks oh. Uy. Iniwan na mga kaibigan. Uy. Sarap. Tanggalin mo sana pati yung buto niya, Lucio.
Huwag na.
Normal lang talaga sa matalo yung ganyan. Wag masakit yung loob mo.
Walang masakit ng loob dito. Gutom na ako.
Gutom ka na ba eh? Halatang masakit yung loob mo kasi natalo kita eh. Akala mo mas malakas ka sa master.
Walang masakit ang loob dito.
<laughs> Apay kamkas na, haan.
Ha?
Haan, haan, nasa midday pa. Kiniwar-kiwar na mga kaibigan oh. Ang kilawin.
Insang ko na yan. Ah, hee.
Tikman nga natin, tikman na agad natin.
Tubar.
Kasi ako yung nanalo kaya ako yung dapat unang titikim.
<laughs>
Sabay kanin. Wala nang mas masaya pa sa pagmangingisda mga kaibigan. Nakakakain ka ng fresh. Di ba?
Tama.
Alright mga kadugs. Hanggang dito na lang itong episode na to. Quick vlog lang to. Next week mga katuks or this coming days, marami na naman tayong dadayuhin na mamaw spot. Parang nag-take a break muna tayo kasi pakiramdam natin talaga kanina walang mapakagat sa rod. After ng kanya siguro mga katuks, ng bagyo niya, or before maglandfall tong bagyo, pupunta tayo mag-hunting ng GT. No? Abangan nyo yun mga kaibigan. So hanggang dito na lang. And ako pa rin ang champion, a fish away. Alright, peace bomb, bro, peace. Talo.
Kapis away.
Talo. Boom.